One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yan. So, kamusta naman kayo? So, sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Syempre, birthday ko na today. I'm so happy. Medyo pagoda lang yung lola ninyo kasi pumunta nga tayo sa Miss International Queen. Tapos, alam mo yun, yung parang yung pahinga ko hindi pa ganun kasapat. Pero syempre, very strong ang Mama Sam ninyo at maganda ang pakiramdam at mood natin today. And then, of course, maraming salamat sa lahat ng mga bumate kagabi. Diyos ko, talagang inuulan na ako ng message. Maraming salamat sa pagmamahal ninyo. Ang buhay ko nasa tatlong bahagi lang. Syempre, sa amin ni Nu, saka sa pamilya ko, and then, of course, sa inyong lahat na talaga naman na nagmamahal sa akin. At syempre, doon sa mga co-teacher ko at sa mga estudyante ko. So, yun, doon lang umiikot talaga yung mundo ko. Wala nang iba. Tapos, ako mahilig lang naman ako talaga sa bahay. <laughs> Actually, introvert ang Mama Sam ninyo. Sa totoo lang. But, syempre, hindi halata kasi syempre nandito tayo sa mundo. <laughs> Kailangan talaga matuto ka pa rin makisalamuha. Pero as long as possible talaga, gusto ko talaga nasa loob lang ako ng kwarto, nagpapahinga. Masaya na ako ng ganito. Ganon! At eto nga, syempre marami tayong chika na talaga naman, oh my gosh, maloloka ka. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa unang chika, top 12 ng Miss International Queen. Naloka ka ba, Mama Sam? Yes, naloka ako kasi talaga unexpected yung ibang kandidata. Tapos yung iba, inaasahan mo, wala. El Tocuyo sila ng bonggang-bongga. Ang mga pumasok sa top 12 ay Vietnam, USA, Mexico, Puerto Rico, Laos. Andyan din si Venezuela, Brazil, Japan, Peru, Colombia, Philippines, Thailand. Actually, maganda yung set ng top 12 nila. Kaya lang kasi may mga strongest candidates din na inaasahan ka na makakapasok dito pero wale, <laughs> di ba? Katulad na lang halimbawa, Indonesia. So yon, El Tocuyo ng bonggang-bongga si Indonesia. Tapos, El Tocuyo din ng bonggang-bongga, syempre, ang pambato ng Malaysia na nakakaloka. Eh, eksena talaga siya ng bonggang-bongga.
Tapos, ayun din, El Tocuyo din si India. Si India kasi parang feeling ko ang ganda ng performance tapos wale. Sino pa ba? May mga front runner din talaga na inaasahan mo pero wala dito. But, surprising, syempre, si Japan. Yes, si Japan, si Laos, si Myanmar, El Tocuyo din si Myanmar. <laughs> So, yan. Kaya nakakaloka, pero wala tayong magagawa. Kailangan talaga gawin mo yung best mo. Attitude, performance, ganon. At higit sa lahat, kailangan may beauty ka. Pero natuwa ako kasi tatlong Pilipina ang nakapasok. Si USA, si Japan, at saka si Philippines. Tapos natuwa din ako, nakapasok si Venezuela. Deserve naman niya. At saka si Mexico. Pero nagulat ako sa pagkakapasok ni Brazil. <laughs> So, yon kasi hindi ko inaasahan si Brazil. Ang macho niya kasi, pero ang gwapo, sa totoo lang. So, maganda siya, maganda sa personal. Tapos, ayun, tuwang-tuwa ako kay China. <laughs> So, yun. Si China kasi parang, alam mo yon, parang si Mother Sitang lang. Kahit sa personal, sobrang naloka ako sa kanya. At para naman sa sunod natin, chika, Mama Sam, top 6 ng Miss International Queen, nawindang ka ba? Actually, hindi naman ako nawindang kasi very strong at top nga yung labanan. Pero nalungkot ako kasi hindi nga nakapasok si Venezuela. Kung titignan mo siya sa personal, para siyang supermodel talaga. Ang tangkad, ang ganda ng katawan, winner. So, ang pumasok ay si Peru, Colombia, Philippines, Vietnam, USA, and Thailand. So, sobrang ang higpit ng labanan, lalo na sa Q&A nila. Talaga naman naloka ako ng bonggang-bongga. Kaya yung top 3, naloka ako kasi Thailand, Peru, Vietnam. Actually, hindi natin inaasahan na makikipaglaro ng bonggang-bongga dito si Thailand kasi parang silent killer yung dating niya. Tapos dark horse naman ang drama ni Peru. Tapos si Vietnam naman, syempre <laughs> naloka ako kay Vietnam. Talagang very strong siya hanggang sa dulo ng laban. In fairness kay Vietnam, pag tinignan mo siya sa personal, sobrang ganda niya. Kung pagkukumpara ko yung ganda ni Vietnam saka yung ganda ni Philippines, ang ganda ni Vietnam, babaeng babae talaga, sobra. Si Philippines naman, ano siya, ang lakas maka-Pia Wurtzbach. Ayun yung drama niya. Pia Wurtzbach na matangkad. Very beauty queen yung dating. Ganon! And then, kamusta naman ang beauty ni Peru? Ang beauty ni Peru ay pero. <laughs> <laughs> Maganda, maganda siya sa personal. Hindi kasing ganda katulad ni Vietnam. Kasi si Vietnam mukhang artistahin, mukhang porn star. Pero etong si Peru, alam mo yung beauty queen materials talaga. Ang ganda ng mukha. Hindi lang siya lovely sa camera. Pero sa personal, pag nilapitan mo siya, ay ang ganda. Lalo na yung malapitan talaga, yung face to face. Grabe, magkamukha kaming dalawa. Charot! So, yun. Si Thailand, maganda din si Thailand ha. In fairness, ang tangkad. Mukha siyang manika. Pero hindi rin ako magugulat kasi ang galing naman pala talaga ni Thailand. Alam mo yun, yung ang ganda ng mga sagutan, ang lalim ng mga sagot. So, windang ako. Tapos si Peru naman, syempre nawindang din ako sa galing ni Peru. Sobrang winner din talaga yung kanyang sagutan. Ano siya, di ba, divorce? Dinivorce siya dahil hindi matanggap na ganun siya. <laughs> So, yun. Ang ganda, may istorya, may lalim. And then, <clears throat> si Vietnam, sa totoo lang, naloka ako sa kanya. So, yon. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, deserve ba ni Vietnam makapasok sa top 3 ng Miss International Queen? And then, tingin mo bakit hindi siya nanalo? To be honest, she's a very strong. Tapos, dahil nga maganda siya, kaya siya yung nakakakuha ng maraming award. Pretty talaga siya sa personal. Kapag nakita mo siya, magagandahan ka talaga sa kanya. Pero, <laughs> nawindang ako dahil yung Q&A niya, akala ko mag-i-English si bakla. Hindi. <laughs> Hindi siya nag-English. Ano siya? Nagpasa Vietnam siya. So, yon. Nawindang ako kasi hindi ko maintindihan yung sinasabi niya. In fairness doon sa interpreter niya, sobrang galing. Panalo. Panalo kumuda yung interpreter. So, yon. Ang nagpanalo doon, kaya siya nakarating sa dulo ng competition because yung interpreter niya, winner. So, yon. Kaya, sabi ko, hindi rin natin alam kung ano talaga kinuda nito eh. Tsaka ano, kita sa body language niya, kita sa mukha niya na parang bubita sumagot, <laughs> ganon. Yung interpreter lang talaga yung nagpaganda. Feeling ko lang ha, pero pag tinitignan mo kasi siya sa monitor o titignan mo siya sa personal, yung mukha niya, pag kin-close up, sobrang parang iisipin mo na ano, hirap siya sumagot kasi isip siya ng isip ko ano yung isasagot niya. Hindi katulad ni Peru na genuine yung sagot, kaya ito ang nanalo. Genuine kasi. Si Thailand naman, ay nako, winner. Sobrang palaban din. Akala ko nga Thailand ang mananalo. Kaya lang natalo siya ni Peru dahil mas genuine si Peru more than kay Thailand. Si Thailand yung ano yun eh, parang doon siya nadali.
Magaling si Thailand ha, in fairness ha. Sobrang gusto ko din yung sagutan niya. But syempre si Philippines, maganda din naman. So yan. So top 6 Philippines, consistent. So noong 2022, nanalo tayo. Ngayon, top 6 ulit. Tapos last year, top 6. Mama Sam, anong masasabi mo dito? Congratulations sa mga queens natin na ipinapadala dito sa Miss International Queens. In fairness kay Lars at saka kay Sophia. Syempre, hindi man nila nakuha yung corona. Ito yung kandidata na alam mong inilaban nila yung competition. So, yon yung talagang wala kang masabi naman. Wala kang maipipintas kasi ginawa naman nila. Nakita nyo naman si Sophia doon sa evening gown. Ang ganda talaga ng pasarela niya. Ang ganda ng lakad. Ang ganda ng execution. So, wala akong masabi kundi good job. <laughs> So, yon. Good job siya para sa akin kasi she did well. <laughs> Perfect, di ba? So, yon, congratulations, syempre. So, yon. At kay Lars din, last year, sobrang winner. Wala akong masabi. Sana next time. Okay lang naman ako na hindi sila nanalo kasi feeling ko, deserve din naman ng iba. Kumbaga parang good job na ang Pilipinas doon. At kung hindi man natin nakuha yung corona, hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay laging Pasko sa Pilipinas. Tama na yung lumaban tayo ng patas, nakita natin yung performance nila at nakarating sa dulo ng laban, di ba? Kasi ito kasing mga pageant, lagi natin tandaan, business talaga sila. Business talaga. Siyempre, paiikutin nila yung corona at meron talaga silang gustong manalo. Yun yun. <laughs> So, yun, di ba? Kasi parang at the end of the story, organization pa rin ang masusunod kung ano yung gusto niya. Kasi nga, business to. Isipin mo na lang kung lagi si Philippines ang ipapanalo nila, anong mangyayari doon sa pageant nila? Basta ang alam ko, lumaban ang Pilipinas. So, iniikot nila yung corona, di ba? Kasi kung iisipin mo eh, saan ba galing ang corona? Noong 2018 sa Vietnam, Asia. Tapos noong 2019, USA, so America. Tapos napunta sa Latin America, Mexico, di ba? 2020. 2022, Philippines, Asia uli. Tapos napunta sa Europe, Netherlands. Tapos bumalik sa Peru, so Latin America. So pinaiikot nila. Eh kung may Africa na sasali next year, I think Africa ang mananalo. So ganon. Kasi parang promote yung pageant sa around the world. Oo, ganon. Kasi syempre, kung ipapanalo nila Asia uli, baka namang magtampo na yung mga ano, sa mga Latinas. Sasabihin nila na parang, ay nako, hindi tayo nananalo dyan. Kaya pinaiikot nila. Ngayon na walang sumaling Europe, di ba? <laughs> So yun, nakakaloka. But congratulations. Nag-congratulations sa lahat ng nananalo. Congratulations sa organization. In fairness sa kanila, may patubig sila last night. So yun, dalawang beses nila ako binigyan ng tubig. Kala ko mabibigyan din nila ako ng pagkain eh. Kaya lang late ako, <laughs> charot. At hindi ako doon kasama sa listing, <laughs> charot. Kasi ano, dumating ako doon sobrang late. Tapos hindi talaga ako nagpa-list. Dito na ako nagpa-list. Siyempre, kilala naman na nila ako. So yon, hindi naman sila mahigpit sa akin. Kumbaga, sabi nila next time daw, ano, <laughs> ilista ko na daw yung pangalan ko. Pinapalitan nila yung ano. Sabi ko kasi hindi ko mahanap yung contact ko. Sabi nila, palitan mo Miss Stephanie. So, para alam mo. So, yun, pinalitan ko na. And I'm happy. So, yan. So, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, winner na si Peru. So, tingin mo ba, deserve ba ang maging title siya dito sa Miss International Queen? To be honest, yes. Deserve naman. Maganda ang eksena niya. From top 6, nakita natin kung paano siya sumagot. Talagang bongga. Pero may comment ako doon ha, overtime siya <laughs> doon. So, yon. So, in fairness naman, maganda yung sagot. Kaya lang sa amin ganun, 30 seconds. So, inabot ng 1 minute and 28 <laughs> seconds. So, sabi ko, may record ako dyan. <laughs> Nire-record ko. So, yun, nawindang lang ako doon. Parang sabi ko, ang mahaba, dapat demerit na yon. Kung ikukumpara ko yung sagot ni Philippines sa ni Peru doon sa top 6, I think Philippines ako. Kaya lang, very genuine talaga yung sagutan nito ni Peru at lumalaban talaga ng bonggang-bongga. Kaya wala akong ano, comment din. So, deserve niya. So, she's a lucky girl nung gabing kagabi. Lucky girl siya. So, kanya ang corona, para sa kanya yon. So, ibigay natin yung kaligayahan niya. Kasi, at the end of the story, this is a competition and one girl na may destiny talaga na manalo at siya yon. So, nakita naman natin na lumaban lahat. Hindi na nila pinaabot sa top 6 si USA. Alam niyo, sa totoo lang, sa top 3, sa totoo lang, kung may malungkot dito, hindi si Philippines eh. Kasi si Philippines, good job and she's very happy. At nakita natin siya hanggang sa dulo na hindi talaga siya umaalis, hindi katulad ni USA pagkatapos ng ano, wala na, hindi na nagpakita, hindi na nagparamdam. So doon nakikita yung mga ugali ng mga reynang to. Yung mga reyna kasi, dapat kahit hindi ka manalo, nandiyan ka. At ayun yung magandang ipinakita ni Philippines. So, yan. And then, of course, ayun nga, si Miss Malaysia, umiskandalo ng bonggang-bongga. So, siguro dahil bitter, bitter siya na hindi siya nakasama sa Ano sa top 12, yes. Siguro nag-expect siya ng more. Kaya lang, ang masasabi ko nga dito, attitude kasi, yon. Nagalit siya kay ano, kay Japan. <laughs> So, si Japan yung kaaway niya doon. Tapos, tinawag niya ng cooking show yung ano, yung pageant. <laughs> Dahil nga, hindi nga siya napasama sa ano, sa top 12. I think it's about inoobserbahan talaga nila yung character ng bawat kandidata. At diyan talaga makikita mo. So, kung sino yung pipiyok, kung sino yung magre-react sa pag hindi na sila napasama. So, hindi nagkamali yung organization na ilagay siya sa top 12 kasi hindi naman niya deserve. Nakita mo na parang dapat ba mag-skandalo ka ng ganyan dahil hindi ka napasama. Dapat you stay humble dahil you are a queen. So, kapag reyna ka, dapat nasa ano ka, tama kang timpla, tama kang ano. Kasi at the end of the story, ikaw talaga ang mapupulaan, di ba? So, yun. So, ang pageant is a competition. Hindi yan yung parang laging feeling mo ikaw ang panalo. Kaya hindi na nanalo ang isang kandidata dahil may attitude yan. Promise. So, kaya yan hindi nakakakuha ng corona dahil may attitude. Kaya naliligwak yan dahil nakitaan ng kahinaan, nakitaan ng attitude, at ayun, umeksena sila ng bonggang-bongga. Like example, USA, tingnan mo, yes, nandoon na na-hurt ka, nag-e-expect ka ng more. Pero kasi, dito pa lang nakita na ang taas na ng tingin mo sa sarili mo na parang feeling mo ikaw na talaga ang mananalo. So, don't underestimate another candidates kasi may mga kakayahan sila na hindi mo alam na hindi nila nakikita sa'yo. So, parang ang nakikita sa'yo yung overconfident na parang hindi na naibababa. So, mahirap kasi katrabaho yung mga ganon. Kasi magkakaroon ng diskusyon, magkakaroon ng mga ano, saka ayaw ng organization yung parang hindi ka na-handle, yung sobrang tapang mo, ganon. Tapos pangalawa, diyan, nakikita mo din yung eksena na, alam mo yon na parang magre-react pag hindi napasama sa semifinals. Ayun, kasi nga, attitude. So, ayun. Kaya si Miss Malaysia, good luck. <laughs> Sana mabawas-bawasan niya yung mga ganyang character kasi syempre hindi yan magpapanalo ng buhay. Alam niyo sa totoo lang, yung minsan sa buhay, dapat lagi tayong ano, lagi lang tayong humble. Yung piliin natin maging humble, huwag maging mataas. Matuto tayong makinig sa opinion ng iba, matuto tayong tumanggap ng pagkakatalo, matuto tayong tumanggap ng sitwasyon. Kasi syempre, hindi sa lahat ng oras laging tama yung opinion mo, laging tama yung mga ginagawa natin. So, dapat matuto tayong mag-calm down. So, yan. Kasi, para yung blessing, di ba? So, tingnan mo, si Miss Philippines, hindi man siya napasama sa top 3, kahit alam natin na deserve niya, natanggap niya kagad. At masaya ako para sa kanya at masaya. So, hindi man tayo nanalo ng Miss International Queen, at least, di ba, panalo ang ipinakitang ugali, performance, everything. So, hindi tayo talo. Ando doon tayo na better luck next time. So, baka next time makuha na uli natin. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Naloka din ba kayo ng bonggang-bongga? Ako, yes. Naloka ako. Naloka ako sa resulta kasi unexpected. Pero, happy ako para kay Peru. So, yon. So, please comment below kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga chika. So guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.